Yagiliw, may forest, tapos may batuhan, may buhangin, may tubig, at may rock formation. Ah, ay, gandang ganda. Yagiliw, kita nyo ba yan? Ano kang ganda pang masdan? Oh, may kuweba doon. Pwede doon mo mahinga. Oh, baka makaisa pa kayo doon. Mhm.
All this time and you just feel like you still want me to. You still
Yagiliw, meron din din yung falls ay mahina laang. Oh, ay di falls nga, hindi totoo.
Hello.
Meron.
Miss, ah, dalawang, ano, apat na cheesy egg bisal. Miss, may straw na to. Wala na?
<laughs>
Yan, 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 yan.
Pictorial to kay wala nang per head.
Wala po. Package deal na yun. Wala na kayong...
Sa two K.
Um, wala nang babayaran iba pa.
Ano kayong ano?
Okay muna kayo sa vlog. Hi! <laughs> Hello, bulag! <laughs>
That's a lot of damage. How about a little more?
Yan ang kay Butas. Oh, kita nyo gaya. Ayos. Oh. Wow, nice. Ito pa, puro ahon, puro lusong. Ah, ah. Yan. Ito na nga po, giliw. Kita nyo ba yung view na iyan? Ano sinasabi ko? Uh-huh. Wari kayo maganda nga. Ayun! May location na tayo dito. Ah, ay, gandang ganda. Yagiliw, kita nyo ba yan? Ano kang ganda pang masdan ng God creation na ito. Bababa tayo ngayon. Ay. Ito tayo sa biyak. <laughs> Ganda. Yan, tatawid tayo dito sa tulay. Yagiliw, makikita nyo ba ganyan? Digi din. Oh, may kuweba doon. Pwede doon mo mahinga. Oh, baka makaisa pa kayo doon. Mhm. Giliw, shout out! Yagiliw, arenta lagusan, papuntang kabilang dimensyon. Woo! Yan, giliw, ang ating kuweba ngayon. Lagusan, papuntang kabilang dimensyon. Ah, ah.
Oo, yan. Hi muna kayo mga sir. Mga kaibigan natin bago diyan. <laughs> Ah, bili na kayo na rin. Ala, sir. Baka gusto mo. Ah.
Imik badyaw dapat. Bili kayo.
Ah, yung ang tawag ito, perlas, perlas. Oh, high quality pink. May puti, may berde. Oh, perlas po yan, tinunaw namin. Oh, kita nyo ganyan. Oh, ha? Baka gusto niyo rin. Oh, at ganyan. Barig ang badyaw, lapat yung kayo maghahanap buhay. Oh, sir, baka gusto niyo, bagay kay ma'am. Pili na ho.
Senyor Tinola, boss.
Are ho, sukatin niyo na, sir. Oh. No, perlas.
Perlas.
<laughs>
Oh.
Si ma'am, alok si ma'am.
Yung naiyak kasi ma'am. Naiiyak yan sa saya. Kupo, giliw, ay sa hirap magtrabaho, ay garning tungtungan namin mga bato-bato. Oh, ha? Bago, ay, huh.
What follows is a brief construction montage. We hope you enjoyed this brief construction montage.
Yagiliw, oh, kita niyo ba kayong lugar na yan, ha? Ah, dito ngayon tayo sa Palawan. <laughs> Yan. Hoop! Kita niyo yung ating location ngayon. Mhm. Talaga naman. Ito yung mga rock formation natin. Tapos may butas. Oh, tinaasan eh.
Ay, siyempre po, pagka talagang mga tubig.
Ah, kita niyo mga kabuta. Nagmotor na sila from dito.
<laughs>
Ay, sorry, nakablo, nakablo.
Yang giliw, tatawid tayo ngayon din eh. Papunta tayo sa kuweba na yan. Oh, bit-bit itaw. Ay, malakas-lakas ang alon ngayon din eh. Kita nyo gaya yung Monte Maria. Oh, ha? Pare ko eh. Huwag madudulas. Talaga namang very wrong. Hup. Ito tayo sa kuweba. Ay, tutulo-tulo pa. Ilag muna tayo giliw. Baka mabasa ang camera. Up. Up. Yeah. Let's go. Ya giliw, may forest. Tapos may batuhan. May buhangin, may tubig, at may rock formation. Ito na nga po, giliw. Perfect spot. Ya giliw, meron din din yung falls. Ay mahina laang. Oh, ay di falls nga, hindi totoo. <laughs> Falls, hindi true. Ah, ah. Oh, ay para kaunti natulo. Oh. Diretso sa dagat. Oh. Tige the best. Ya giliw. Oh, ha? Patapos na. Sino bagay hindi mapapagod na rin.
Ayun, ma'am.
Ay, ang kasama ko may paghiga pa.
Ano ka na?
Ha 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 ha.
Okay, magkaharap, magkaharap.
Rick. Ngayon ang Monte Maria. Tapos ito, oh. Giliw, hay mo na dyan.
Hi!
Oh, eh, nagilaw. Diyos ko po. Ang hirap ng hop. Yeah. Woohoo. Tatawid pa kami din eh sa tulay.
Yan, giliw. Tapos na kami, giliw. Welcome to my channel, Bicolanong Batanggenyo.
<laughs> Buisit. <laughs> Doon po kami aahon. Ah, ah. Ay, ang pag-akyat din eh. Talaga namang inam. <laughs> Ah, ah. Ay, gamit na gamit ang horsepower eh. Yung giliw ang view dito. Sari sa kabila, oh. Kay Iceman din. Uh-huh. Sakit pa tayo doon. Yan giliw. Kay butas tayo. Yan. Oh. Dito nyo makikita ya, giliw. Whew. Doon ang pasok. Ah, ah. Giliw. Ito ang kay butas. Rock formation. Oh. Dito sa highway na ito. Makikita yung daan. Oh. Ay, Monte Maria. Oh. Yan na nga po, giliw. Ah, ah, yan ang perks namin pagiging photographer.
Ito akin.
Uh-huh.
Akin double egg na.
Ayan, ang gandang tingnan niya.
Ay, siya dalawa ang chicken ko.
Ay, nakakatakam ra giliw. Wala pang amin. <laughs> Yeah, giliw.
Labis, labis lang yung ko.
Aha. Kagaya naman na magsaserve.
Gusto mo pa mabalik doon sa kutsara.
Nakangiti pa yan, oh. <laughs>
Mga order.
Yan na nga po, giliw. Pasa-pasa, madam. Init po ng kaunti. Mm-hmm. Who give me? Give me money. Oh, thank you. Simulan natin ito, giliw. Ay. Pag hindi kinatakam din eh. Eh, paano ba ito, giliw? Hmm. <laughs> Hindi daw masarap eh. Basta yung isa chicken. <laughs>
What's the taste of ano?
Mainit! <laughs>
Sige.
Mm-hmm. Mm. Hindi dumating na naman, giliw. Paano gayo? Oh, ma'am, sambot.
Ang dami order.
Uh-huh. Giliw, eh, masarap dyan. Lalamasin mo ang ano, ang sili.
Alin?
Mm-hmm. O yan ang sabaw, giliw. Mm-hmm.
Piso.